Ah, gandang araw na mga paps. Medyo maganda-ganda na ng araw. Oh, ito na yung ano, yung mga palay naming nakahiga mga paps oh.
Julo po.
<clears throat> Binalikan ko lang mga paps para clear yung ano, kasi malakas yung hangin tsaka ulan nung ano, unang pumunta ako dito na nag-video mga paps.
Sa Oo.
Hmm.
Ayun.
Oh, yan oh mga paps oh. Higang higa.
Pagkadyo ko sa Dito.
Hmm. Yan, halos uh, yung isang ano mga paps, oh, ano, nakahiga oh.
<laughs>
Oh. Yan oh. Hmm. Sa talagang wala tayong magagawa. Eh, may bagyo eh. Oh, yan. Para clear na clear sa inyo mga paps oh. Halos lahat naman mga paps eh. Hindi lang ito yung ano, nakahiga mga paps na palay. Nananawagan po kami sa tutulong sa amin kung kan, kahit yung pinangabono lang namin lang may balik. <laughs> Oh, yan lahat mga paps oh. Ang ganda pa naman yung ano niya oh. Yung bunga oh. Medyo gumaganda-ganda na rin yung ano, yung panahon mga paps. Ito ang pinakamasaklap mga paps oh. Matagal na itong nakahiga dito mga paps oh. <laughs> Oh. Hmm. Oh. Hmm.